May bonus na tayo sa pensyon ko, Mama.
Sa Lunes pa ata.
Sa Lunes pa.
Oo. Ano ba petsa ngayon? Bukas.
Kasi maaga man yan, Ma.
Oo. Sa Friday, sa Biyernes ata meron na.
Para makapunta ulit tayo sa S M.
<laughs> Hindi na Santa Lucia, S M na.
<laughs> Ah, Mama. <laughs>
<laughs> Pag nakuha, mag-S M ulit.
Opo. <laughs>
Robinson, di mo banggit.
Pag may bigay ng biyaya,
Sige. Yung binigay ni Dayan, pang S M.
ayun, Ma.
Oo, pang S M daw, tsaka pang gross.
Magkano yan, Ma?
Okay? Ala, tuwan-tuwa.
Salamat, Dayan.
Ala, tuwan-tuwa ka masyado.
Maraming, maraming salamat po. Merry Christmas and Happy New Year.
Sama mo na.